Oh, syempre alam mo, isang beses na lang ako pumupunta rito. Kada taon dati dalawa or every occasion, nadalaw ko daddy ko. Kaya lang kailangan ko takpan kasi hinahangin. Ay! Hangin, daddy. Diba? Yes. So, ang kagandahan sa Holy Cross, kapag ka may binabayaran ka na maglinis ng damo niya, meron naman naglilinis. Siyempre kami, mga nasa Bisaya, Bisayang culture, mataas ang pagkilala, pag-alala sa mga namayapa. Ako, ito na talaga gawain ko kahit naman nung nakaratay ang daddy ko, almost 6 months, sa iba't ibang pribadong ospital. Ay nako, ang hirap. Ang pinakamahirap dun yung dahan-dahan mo nakikitang nahihirapan. Kaya pag tinatanong ako kung ano ang pinakamahirap, yung binigla ka o yung dinahan-dahan. Yung dinahan-dahan ka, bakit? Kasi nakikita mo kung paano nahihirapan. Mahirap para sa akin makitang nahihirapan dahil ang tatay ko mabuting tatay. Kahit ba sabihin mo nalagay ako sa sitwasyon na ganito, ay naku, hindi ko nga naramdaman eh. Dahil good provider ang tatay ko. Si Major Biglang Awa. Ayan, syempre pagalitan ako ng nanay ko dahil sabi ng nanay ko, puro lang daw ako ganito. O, diba? Oh, yan lang ako. Tapos, hain-hain lang. Pero dahil mainit, mamaya magpapaalam na ako sa tatay. Parang mayaman dito yung ano, dito sa kabilang kaliwa. <clears throat> Mayayaman ang mga nakalibing dito. Pero hindi ko sinasabing mayaman ang tatay ko. Pero parang gano'n na din. <laughs> Oo, diba? O siya. Parang gano'n na din. O, diba? Yan lang ako. Ang hirap. Sakit sa paa. Maya-maya alis na ako. Kasi napakalungkot naman ng eksena. Ako lang mag-isa dito. Siya. Ganito lang ako. Alam mo ba nung ang daddy ko nasa tagal namin, eh, palit-palit, pabalik-balik kami sa ospital. Parang yung mga panahon na yun, hindi kami nagbabakasyon eh. Lagi ko kasama sa bakasyon nanay ko lang. Yung tatay ko doon niya inubos sa mamahaling ospital. Oo, yung moment namin. Yung mga natatabi niyang pera, doon niya talaga ginastos. Hindi kami nagkaroon ng pagkakataon na magbakasyon, matulog sa isang mamahalin na hotel. Lagi lang kami sa bahay. Pero nagkasakit siya sa 6 months. Doon ko naisip na Doon na lang ginugol ni Daddy. Yung magsama kaming tatlo. Kuya ko on and off yan. No. Nakahiga. Para kaming nasa hotel. Parang nasa hotel kasi nga mamahalin yung mga ospital at ang kinukuha niya private room. Dahil ayaw niya ng maingay. Masungit ang tatay ko. Ang gusto niya lang lagi nakikita si Bioli. Ganun lang. Gusto kong ibahagi, not to brag, but to inspire. <laughs> Oh, char. Dahil alam mo, taas noo kong hinarap ang pagiging anak sa labas. At para maging taas noo ka, magkaroon ka ng silbi. Yung tinatawag nating payback time. Kaya ako nag-aral ako mabuti. Totoo yan. Dahil sabi ko, hindi po pwedeng hindi ko masuklian ang ginawang paghihirap ng tatay ko sa akin. Siya talaga, alam naman ni mama yan. Dahil si daddy talaga, pagdating sa financial, siya. So, yung mga tulad ko na anak sa labas, oo, huwag kang mag-self-pity. Yung pagsi-self-pity nyo, hindi po yun nakakatulong. Taas noo ka, kaakibat no, natural pag-aaral mo at pag nakapagtrabaho ka, balikan mo yung mga magulang mo. Ganun lang ako, yun ang focus ko, promise. Hindi ako nagsasaya nung college, nag-aaral ako. Alam mo yung mga barkada kong mayayaman. O, di ba? Lagi ko silang pinasasalamatan. Kung hindi dahil sa daddy ko, hindi ko nakilala yung mga barkada kong may kaya sa buhay. So, yun lang ang mga linyahan ko. Maya-maya, pag nakagitna na yung kandila, aalis na ako. O siya. Bye.